100% sigurado ako, relate much ang mga Pinoy sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Basahin at pagnilayan natin ito dito sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw, kaibigan! Ako si Adrian Bondoc. Sa napakaikling pagbasa mula kay San Lucas ay kinikwento nito ang tungkol sa handaan, piging, salo-salo, kainan, piyesta. Nako! Mahilig ang mga Pinoy dyan. Dito yata sa bansang ito, lahat na yata ng bayan ay may sarili-sarili lang festival. Di po ba? Yan ang Pinoy. Mahilig sa kainan, mahilig sa handaan, mahilig sa salo-salo. At sigurado rin ako, 100% kaibigan, naimbitahan ka na sa mga ganitong pagtitipon. Di ba? Ngunit teka, may kakaibang binabanggit si Kristo sa ating ebanghelyo. Ang wika niya, kapag ikaw ay naghahanda, huwag mong imbitahan ang mga kakilala mo, ang mga kamag-anak mo, ang mga kapatid mo, ang mga malalapit sa'yo. Ganon? Parang mahirap yata yun, ano, kaibigan? Well, palagay ko, hindi natin dapat ginagawang literal or kunin ng literal ang mensahe. Sa akin, ang mensahe ni Kristo ay kapag gumagawa ka ng kabutihan, dapat lahat. Walang pinipili, walang iniitsepwera, lahat ginagawan ng kabutihan, lahat ginagawa ng malasakit. Hindi pwedeng pinipili mo lang kung sino ang gusto mong gawa ng kabutihan at iniiwasan ang iba. Palagay ko meron pang isang mensahe ang ating pagbasa ngayong araw na ito. Napakaikli. Ngunit kung babasahin mo ang mga susunod na bersikulo, ay patungkol ito sa isang dakilang salo-salo, hindi dito sa lupa, kundi sa langit. At kinikwento doon ang pag-iimbita ng Diyos dito sa dakilang salo-salo na ito. Kaibigan, sa tamang panahon ba, gusto mo bang imbitahan ka ng Diyos sa dakilang salo-salo sa langit?
Dapat naisin natin ito. Ngunit meron tayong dapat gawin. Ano ba ang dapat nating gawin para paghandaan natin ang imbitasyong ito? Na kapag dumating ang takdang panahon, kapag inimbitahan ka na ni Kristo sa dakilang salusalong ito sa langit, ready-ready ka na. Yan ang pagnilayan mo sa araw nito, kaibigan. Una, sino-sino ang mga palagi mong ginagawa ng kabutihan? Mayroon ka bang pinipili? Mayroon ka bang iniitsipwera sa paggawa ng iyong kabutihan? Pangalawa, ano mga konkretong aksyon ang pwede mong simulang gawin para paghandaan ang takdang panahon na kapag inimbitahan ka ni Kristo sa dakilang salo-salo sa langit, ready-ready ka na. Pagpalain ka nawa ng Panginoon sa iyong pagdadasal at pagninilay sa araw na ito, kaibigan. Maraming salamat. Kung na-bless ka sa video ito, paki-share sa iyong mga kakilala at kaibigan. Paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Maraming salamat and God bless you!